Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi mapigilan ni Mark Andrew Yulo, ang ama ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ang paghanga sa isa pang atleta na tumulong sa kanyang pamilya. Sa isang post sa Facebook, ibinahagi ni Mister Yulo ang isang balita tungkol sa Olympic medalist na si Nesthy Petecio, na nagdesisyon na ilaan ang mga natanggap niyang cash incentives upang matulungan ang kanyang mga magulang. Idol Nesthy Alcayde Petecio, saad ni Mister Yulo. Nagbahagi rin si Mark Andrew ng isa pang post mula sa isang social media user na naglalaman ng mensahe tungkol sa pagmamahal ng mga magulang. Laging sinasabi sa amin ni Mama, ngumiti kayo sa inyong ama kapag umuwi siya sa bahay dahil ang mundo sa labas ay malupit at nakakapagod para sa mga ama. Ano ang pagkakaiba ng ina at ama? Ang ina ay nagdadala sa iyo sa kanyang sinapupunan ng siyam na buwan. Ang ama ay nagdadala sa iyo sa buong buhay niya, kahit hindi mo napapansin. Ang ina ay tinitiyak na hindi ka nagugutom. Ang ama ay tinuturuan ka kung paano hindi magutom, ngunit hindi mo agad naintindihan. Ang ina ay inaalagaan ka sa kanyang dibdib. Ang ama ay kinakarga ka sa kanyang likod, ngunit hindi mo nakikita. Ang pagmamahal ng ina ay nalalaman mo mula sa iyong kapanganakan. Ang pagmamahal ng ama ay nauunawaan mo kapag naging ama ka na rin, kaya't maghintay ka ng may pagtitiis. Ang ina ay walang katumbas na halaga. Ang ama ay hindi mapapalitan ng panahon. Ayon sa post ng netizen. Matatanda ang ipinahayag ni Nesthy ang kanyang dedikasyon sa kanyang boxing journey, na sinasabing nais niyang maging komportable ang buhay ng kanyang mga magulang. Ayaw ko na naghihirap pa sila, so kung kaya ko silang tulungan, yun ang pangarap ko sa kanila, lagi ko na ngang nakakalimutan ang sarili ko, mas gusto kong nakikita na okay yung mga kapatid ko, pamangkin ko, mama ko, ganun lang kasimple ang pangarap ko. Dun lang, masaya na ako. Ani Nesthy. Ipinamahagi rin niya sa kanyang mga kapatid ang mga ari-arian na natanggap niya bilang gantimpala sa kanyang paglahok sa Tokyo Olympics. Yung mga bahay at lupa na natanggap ko, binigay ko lahat sa mga kapatid ko. Para talaga sa kanila yon. Wika ni Petecio. Sa ngayon, hindi pa rin nagkikita si Carlos at ang kanyang pamilya. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin si Mister Yulo sa sinabi ng kanyang anak na Kita Kits noong Heroes Welcome sa Manila. Sa kabilang banda, patuloy pa rin sa pagtitinda ng longganisa ang ina ni Carlos na kumita ng mahigit eighty-two thousand pesos noong nakaraang linggo.